Okay? Sila ay ilang, uh, ilang dekada na dito sa Caloocan, pero tignan nyo ang kalagayan ng Caloocan. May pagmamalaki ba natin? Ang uh, hindi, di ba? Tignan nyo kung paano kayo trinato ng mga namumuno dito sa lungsod. Di ba? Alam nyo po ba sa buong Metro Manila, ang Caloocan na ang may pinakamaraming mahirap. Pinakang bulok ang kalye. Basura, hindi kinokolekta, pinakamataas ang amilyar, wala hong programa para sa mga mamamayan. Okay, ganito po ang gagawin natin. Ito, panimula lang ito, silip lang ito sa magiging programa ng Team Trillanes. Okay? Ano po yun? Magkakaroon po tayo ng programa para sa senior citizen. Ito yung monthly medical allowance para sa mga senior citizen. Bakit po, no? Kasi po sa Metro Manila, taga-Caloocan lang na senior citizen ang walang monthly na allowance. Bakit? Bakit? Bakit ganon? Kasi binubulsa yung pera ng Caloocan. Alam nyo ba na two days ago, nag-birthday party ang mga malapitan. Magkano ginastos? Limang milyong piso. Birthday party yan. Saan ba sila yumaman? Negosyante ba ito mga ito? Hindi, di ba? Pero, nakakapagpa-birthday ka ng ganong kalaki. Pera po ninyo yon. Ngayon, kung tayo magsama-sama at tayo ay pagkatiwalaan ng mga taga-Caloocan, ibabalik natin sa taga-Caloocan ang pera ng Caloocan. Oh. Pangalawa, yung ating mga estudyante, bibigyan natin ng allowance.
Para makabawas sila sa panggastos sa kanilang mga magulang. Pangatlo, bubuksan natin itong Caloocan sa negosyo para maglikha ng trabaho para sa mga taga-Caloocan. Yan po ang susi sa pag-ahon sa kahirapan. Kung bawat pamilya dito sa Caloocan ay madadagdagan ng isang nagtatrabaho, malaking ginhawa po yun. Di ba? Yan. Doon naman po sa mga ating mga homeowners, babawasan po natin ang amilyar, no? Yung real estate tax. Babawasan po natin yan. Lahat po yan ay pwedeng magawa, no? Marami pa tayong gagawin. Yung mga kalye lang dyan sa, dito sa General Luis, eh, ayusin natin. Kakapakikiusapan natin yung mga, mga hindi ma, mga masasamang elemento sa ating lungsod. Bibigyan natin sila ng trabaho, tatanggalin natin yung dahilan para sila ay gumawa ng krimen, nang sa ganon tayo lahat ay uh, umasenso. Okay? So, yan lang po ang uh, pang, pambungad natin. Pero kailangan po namin ang inyong tulong at tiwala. Pag alis po natin dito, ipamalita na po natin na malapit nang dumating ang pagbabago at ang Magdalo ang mamumuno niyan.